Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Matapos isailalim ng Department of Science and Technology Philippine Institute of Volcanology and Seismology o D O S T PHIVOLCS sa ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island sa ilalim ng Alert Level two ay pinapayuhan ng Department of Tourism o D O T ang mga pam-, ang mga publikong naglalakbay na antabayanan ang mga kasalukuyang bulletin at maging handa sa mga lokal na kondisyon. Ang Alert Level two ay nagpapahiwatig na ang Bulkang Kanlaon ay kasalukuyang nagpapakita ng antas ng pag-aalboroto at may posibilidad na maaaring humantong sa mga maliliit na pagsabog o ashfall. Dahil dito, ang D O T Region six at seven ay inatasan na maingat na subaybayan ang mga pangyayaring ito at inatasan na gumawa ng mga kaukulang paghahanda kung kinakailangan. Samantala, ayon pa sa abiso ay suspendido ang lahat ng mga tourism sites at aktibidad sa loob ng Canlaon City sa Negros Oriental. Sa iba pang balita, tinanggal sa pwesto ang limampung pulis sa Bamban, Tarlac. Ito ay kasunod ng pagpataw kay Mayor Alice Guo ng preventive suspension. Para sa detalye, narito si Francis Riodique.
Buong puwersa ng Bamban Municipal Police Station ang tinanggal sa pwesto. Ito ay matapos ang pagiging epektibo ng anim na buwang preventive suspension na ipinataw kay Mayor Alice Guo. Kaugnay ito ng umano'y pagkakasangkot ng mayora sa ilegal na operasyon ng mga POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Ayon naman sa Police Provincial Office ng Tarlac, di naman mawawala ng tuluyan sa serbisyo ang nasabing mga pulis. Ayon kay Police Provincial Office Tarlac Director Police Colonel Miguel Mendoza Guzman, magkakaroon lamang ng pagpapalit o reassignment. Papalit sa mga na-relieve ay mga pulis galing sa Police Provincial Office ng Tarlac. Mapupunta naman sa Provincial Office ang apatnapu't siyam na sinibak. Pagigit ni Guzman, ang pagpapalit ay para mapanatili ang integridad, maayos na pamantayan at tiwala ng publiko sa kapulisan. Samantala ay pinahayag naman ng kampo ni Alice Guo na aapela ito sa ipinataw sa kanyang preventive suspension. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Samantala, bilang karagdagan sa mga bagong natukoy na variant sa ilalim ng obserbasyon, sinusubaybayan pa rin ng Department of Health o D O H ang mga ulat ng kaso ng COVID nineteen. Ayon sa pinakahuling datos noong ikadalawamput pito ng Mayo, bawat rehiyon sa Pilipinas ay nananatili pa rin nasa low risk ng COVID. Ayon sa kagawaran, ay nananatili itong nakikipag-ugnayan sa mga internasyonal na otoridad sa kalusugan at katulad ng mga Ministries of Health ng ibang mga bansa Hindi pa umano nakikita ng D O H ang anumang pangangailangan para sa travel restrictions, lalo na't maaaring makapinsala ito sa daloy ng iba pang mahalagang produkto at serbisyong pangkalusugan. Samantala ay hinihikayat pa rin ang publiko na boluntaryong gumamit ng face mask, pati na ang standard precautions tulad ng paghuhugas ng kamay, pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpili ng magandang daloy ng hangin. Kami ang boses na pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, Department of Tourism, pinag-iingat ang publiko sa paglalakbay sa mga lugar malapit sa paligid ng Bulkang Kanlaon. NEDA layong gawing dalawampu't siyam na piso kada kilo ang bigas matapos ang pag-aproba sa pagbawas singil ng buwis. Kongreso ininspeksyon ang pagpapatayo ng pambansang pabahay sa San Mateo, Rizal. Department of Transportation patuloy ang pagsasagawa ng railway projects. Ilang istasyon inaasahang magbukas sa twenty twenty-five. BARMM wala pang planong isailalim sa COMELEC control. Apat na putsyam na pulis sa Bamban, Tarlac, sinibak sa pwesto bunsod ng umano'y pagkakasangkot sa ilegal na operasyon ng POGO. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Tiniyak ng Public Transport Agencies nitong Martes sa isang forum sa Quezon City ang kahandaan nila para sa La Niña phenomenon. Anila, hindi nito maaapektuhan ang mga kasalukuyang proyektong nakalatag sapagkat may mga nakaantabay na mga plano at team na tutugon sa mga panahong ito. Kabilang sa mga nagbahagi ng update sa mga kasalukuyang proyekto sa pampublikong transportasyon ay ang Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Department of Transportation, Civil Aviation Authority of the Philippines at Maritime Industry Authority. Ang mga proyekto tulad ng railways, airport, marine inspection at Public Utility Vehicle Modernization Program ay isa sa mga inisyatibo ng Administrasyong Marcos sa ilalim ng Bagong Pilipinas Campaign upang tugunan ang suliranin at mapabuti ang pampublikong transportasyon sa bansa.
Sa kaugnay na balita, magandang balita para sa mga commuter dahil nasa humigit kumulang pitungpung porsyento na ang M R T seven. Kaugnay nito ay aasahan ang partial operation ng tren sa taong twenty twenty-five. Tunghayan ang detalye. Ang M R T seven ay may labing apat na istasyon at may haba na dalawamput apat na kilometro. Kabilang sa mga istasyon nito ay ang San Jose del Monte, Bulacan Station na patungo sa North EDSA Avenue sa Quezon City. Sa kasalukuyan, nasa tinatayang humigit kumulang seventy percent na ang proyekto at inaasahang matatapos ito sa susunod na taon. Ngunit partial pa lamang ang inaasahang matapos at magbukas sa katapusan ng twenty twenty-five. Habang sa taong twenty twenty-six naman ay inaasahang buksan ang ikalabing tatlong istasyon nito. Samantala, sa oras na may sa pinalang kasunduan sa pagitan ng kagawaran at local government unit ng San Jose del Monte, Bulacan, magiging operational ang istasyon sa taong twenty twenty-seven. Ang anunsyong ito ay sinagawa nitong Martes ng Department of Transportation o D O T R sa isang forum sa Quezon City. Bukod sa D O T R ay nagbigay rin ng update sa kani-kanilang proyekto ang Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P, Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B, Land Transportation Office o L T O at Maritime Industry Authority o Marina. Sa panig ng C A A P, ibinahagi nito ang proyekto sa Iloilo Airport kung saan kasalukuyan na nagsasagawa ng inspeksyon at audit ang kanilang team sa paliparan. Habang sa L T O naman ay patuloy pa rin ang pamimigay nito ng plastic car plates at inaasahang maipamahagi ang lahat ng ito sa mga motorista sa ikaunang araw ng Hulyo. Sa kabilang banda, ipinahayag naman ng L T F R B na kasalukuyan pang pinag-aaralan ng mga board members at stakeholders sa Komite ng Transportasyon sa Kongreso ang pinal na sistema sa konsolidasyon kung saan kabilang din dito ang napipintong palugit ng isang taong pamamasada para sa mga hindi nakapag-consolidate. Sa muling nakaambang transport strike ng grupong Manibela, hindi na umano sila nababahala rito dahil alam na nila ang mga dapat na gawin at paghahanda sakaling mangyari ito. Samantala, upang lubos na mapabuti ang pampublikong transportasyon sa bansa, patuloy ang pagsisikap ng mga ahensya at kagawaran na tumugon at solusyonan ang mga suliranin sa trapiko at kalsada. Sa kasalukuyan, ang L R T one Cavite Extension at M R T seven ang mga rail station na malapit ng matapos, habang dalawa rito ang nasa kalagitnaan na ang progreso at ang natitirang dalawa ay sinimulan ng gawin kamakailan. Dagdag pa rito ay tiniyak ni Georgette Aquino, Assistant Secretary in Railways ng D O T R, na mapapabilis at magtutuloy-tuloy ang mga proyektong ito dahil sa ipinasang Interagency Task Force.
Sa pagkakagawa nitong Interagency Committee, inaasahan natin na Mapapabilis, no, ang mga activities pagdating sa right of way dahil meron na tayong uh, direct line na pagko-coordinate sa ating mga ibang um, national agencies din involved in land acquisition, resettlement, environment, at iba-iba pang uh, right-of-way acquisition efforts ng uh, D O T R.
Samantala sa paparating na La Niña ay nakahanda naman daw umano ang mga ahensya para hindi maantala ang kanilang mga proyekto. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network. Sa kabilang banda, wala pang plano ang Commission on Elections o COMELEC na ilagay ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM sa ilalim ng kanilang kontrol sa kabila ng gaganaping pinakaunang parliament polls nito. Paliwanag ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, kinakailangan munang sumailalim sa pagsusuri ang antas ng mga irregularidad sa isang lugar bago ito ilagay sa ilalim ng kontrol ng COMELEC. Sa kabila nito, hinihimok niya ang mga miyembro ng Bangsamoro na tulungan ang ahensya na matiyak na magiging mapayapa ang botohan sa susunod na taon. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, Department of Tourism pinag-iingat ang publiko sa paglalakbay sa mga lugar malapit sa paligid ng Bulkang Kanlaon. NEDA layong gawing dalawampu't siyam na piso kada kilo ang bigas matapos ang pag-aproba sa pagbawas singil ng buwis. Kongreso ininspeksyon ang pagpapatayo ng pambansang pabahay sa San Mateo, Rizal. Department of Transportation patuloy ang pagsasagawa ng railway projects. Ilang istasyon inaasahang magbukas sa twenty twenty-five. BARMM wala pang planong isailalim sa COMELEC control. Apat na putsyam na pulis sa Bamban, Tarlac, sinibak sa pwesto bunsod ng umano'y pagkakasangkot sa ilegal na operasyon ng POGO. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Nabalot ng ashfall ang ilang lugar sa Negros Island matapos ang pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon kamakailan. Kaugnay nito, pinayuhan naman ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol ang mga apektadong residente na mag-ingat sa banta ng volcanic ash at asupre sa kanilang kalusugan. Sa tala, nakatanggap ang PHIVOLCS ng mga ulat ng naitalang sulfuric odor sa ilang bayan sa Negros Occidental. Sa iba pang ulat, sa ginanap na International Institute for Strategic Studies Shangri-La Dialogue twenty-first Asia Security Summit sa Singapore nitong kamakailan lang ay muling pinagtibay ng Philippine Coast Guard o P C G, Japan Coast Guard o J C G at U S Coast Guard o U S C G ang kanilang dedikasyon sa pagpapanatili ng kaligtasan at seguridad sa West Philippine Sea. Sa nasabing kaganapan ay nagkaisa ang P C G, J C G at U S C G na ipagpatuloy ang mga inisyatiba sa pagbuo ng kapasidad upang palakasin ang kanilang relasyon sa bawat isa, mas mahusay na pagsabayin ang mga doktrina ng Coast Guard sa larangan at bumuo ng tiwala sa isa't isa. Sa kabilang banda, malugod na inanunsyo ng Maritime Industry Authority o Marina na magbubukas na sa Hulyo ang alok nitong online service para sa mga mandaragat. Ito'y alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na dapat tangkilikin ng gobyerno ang digital platform para sa pagpapadali at pagpapabilis ng mga transaksyon. Ang anumang aplikasyon o proseso na may kinalaman sa maritime industry ay maaari nang makita sa online simula sa susunod na buwan. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, Department of Tourism pinag-iingat ang publiko sa paglalakbay sa mga lugar malapit sa paligid ng Bulkang Kanlaon. NEDA layong gawing dalawampu't siyam na piso kada kilo ang bigas matapos ang pag-aproba sa pagbawas singil ng buwis. Kongreso ininspeksyon ang pagpapatayo ng pambansang pabahay sa San Mateo, Rizal. Department of Transportation patuloy ang pagsasagawa ng railway projects. Ilang istasyon inaasahang magbukas sa twenty twenty-five. BARMM wala pang planong isailalim sa COMELEC control. Apat na putsyam na pulis sa Bamban, Tarlac, sinibak sa pwesto bunsod ng umano'y pagkakasangkot sa ilegal na operasyon ng POGO. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.